Dahil hapon na dito guys, at kami ay nandito lang sa bahay. So yung function hall naman ngayon is busy-busy na kasi nandito na yung mga ano, papunta na yung mga yung kasal, nagkasal sa simbahan. So dito yung venue nila. Ayan, yung ating bisita ngayon, fresh from Manila. Andito na si Marian Ambisyosa. Ayan, ang dami din nagko-comment, naghahanap talaga kay Marian, mga nangungumusta, kung kumusta na si Marian. Diba? Eto na, Ma'am G. Go!
O, kamusta?
Ay! Ayan na siya!
Ang fresh ni Marian.
Ang fresh din ni Oyong.
Hindi si Marian.
Ay, sino yan?
Si Unggoy.
<laughs> So, how was life in Manila, Marian?
Very, very. Nai-stress mo kahapon.
Ay, oo, sa biyahe niya.
Kasi di ba 5 a.m.
Hindi.
going to Cebu?
Ah, hindi, ano yung ang tawag dyan?
Katangahan.
Hindi, kashipiran. Saka gusto mo Hindi mo napansin.
Hindi kasi ako yung nag-book. Hindi ako yung nag-book, yung friend ko.
Oh, yun nga. Dahil nga nangyari ka din kasi sa akin yan. Gusto ko makamura. Ah, bakit meron ako stopover sa Cebu? Eh, nabook ko na. Na ano ko na
Ay, kaya pala.
Hindi ako yung nag-book.
Nagulat nga ako yung meron kang stopover sa Cebu.
Oo, so akala mo okay na siya.
Tapos 10 hours talaga.
Diba?
Ay, 11 hours ako nasa Cebu.
So, anong ginawa mo dun sa airport?
So, hindi ako lumabas kasi ang lakas ng ulan sa Cebu. Wala, kain lang ako ng kain.
Nasa loob ka lang talaga.
Ano sa barko ka? Ano sa aeroplano ka lang?
Airport?
Airport.
Ano, ginawa mo kwarto yung aeroplano?
<laughs>
Pwede ba yun na pa, ano?
Oo, doon ka lang muna kasi lilipat ka ng ibang aeroplano eh.
Doon lang.
Pero ang haba ng antay niya dun doon, ha?
Grabe, sobrang init. Kasi wala namang aircon yung labas.
Grabe.
Doon lang ako sa labas.
Pwede ka naman pumasok sa loob. Ba't ka pa kasi lumabas?
Nahihiya ako.
Huh?
<laughs>
Mas okay nga dun kasi naka-aircon.
Hindi yun okay. OA niya lang.
Kaya lang. Kaya
Hindi, mamahalin kasi yung pagkain sa
Ah, sandali.
O baka gusto niya pang mag-ikot-ikot sa Cebu.
loob ng aircon.
Oo, mahal kasi sa loob.
Mahal sa loob ng airport.
Pero mas nakakapagod kung lumabas ka.
Kaya lumabas ako.
Kasi maglalakad.
Hindi, tsaka pwede ka naman pumasok ulit kasi may ticket ka naman. Pabalik na siguro.
Ayun, grabe.
Ay, sandali. Sino naiwan kay nanay?
Yung kapatid kong lalaki. Tsaka may nangungupahan na sa amin sa baba.
Wow.
Pamilya?
Pinaupahan ko yung ano, <laughs> yung harapan namin.
Pamilya? Hindi.
Mag-asawa.
May anak?
Wala.
Ah, okay, good. At least, hindi maingayan si nanay.
So, sabi ko, para may extra income naman, para pangbayad sila ng bills. So, napapagod na rin ako.
Ha?
Ganun talaga.
Paano hindi ka mapapagod? Walo lalaki mo.
Bakit anong walo? Isang araw lang yung walo.
Ah, isang araw, walo?
<laughs> Oo.
Gino. Sa mga pinapasa niyang video na.
Eto, eto, eto. Oo. Ito yung isa.
Ayan, kamusta ang barangay? O yun.
<laughs> Barangay?
Ha?
Hindi ko,
Ah, wala
Barangay ka?
kumuha lang ako ng ano, ng ayuda doon sa ano, sa papa ko.
ba barangay? Ayun nga, kasi kaya siya pumunta kasi meron siya natanggap na
Ayuda. Bigas lang saka yung
Ayuda.
sana all
ano, kan-kan, mga yung pang yung
Can?
canned goods.
nabagyuhan yung ganun na ano.
At least meron, di ba?
4 na kilo.
Namiss ko yung mukha ni Oyong talaga. Napapaginipan ko siya.
Ah, silang dalawa talaga yung mag-beshi, guys.
Ha? <laughs>
Oh, mas malapit ka.
Napapaginipan ko yung mukha ni Oyong.
Si Oyong kasi, ano, kaya niya sumabay talaga sa mga inuman, sa ano, sa kalokohan ni Marian.
Marian.
Tsaka nagbaback to back yan sila.
Eh, nilasingira din kasi ito eh. Kaya nahawa ako dito.
Kaya nga.
Hindi, tsaka alam mo, paano hindi mamahalin ni Oyong si Marian?
<laughs> Oo.
Inupuan ni Marian, tapos tsaka siya kumain.
Ay!
Ah!
Isa lang.
Yun na nga. <laughs> Buti nag-condom.
Ay, yawa!
Ayan na.
<laughs> Joke lang.
So, totoo.
Hindi, ay, joke lang.
<laughs>
Pero, ay! <laughs> Joke lang.
Mayaman na siya,
Oh.
Si
tingnan mo, tatlo yung
Oo.
ano, si
camera ng cellphone.
Tatlo yung kami yung phone niya.
Uy, si mama mo 'di ba nag-birth ilang taon na siya na mama mo?
61.
Ah, ano na siya, senior.
Dili, kami magkakapatid, nag-ambagan kami ng ano,
Kailan?
Para kay
Para sa birthday niya.
para sa birthday ni Mama sa labas kakain.
ay.
Tapos, may nag-pledge lang na, ayong ako nasa ganito.
Oo.
Yun.
Hmm.
So, mas malaking bagay yun, di ba? Kasi mas
Saka na-enjoy mo yung
Naka-less.
naka-less at saka mas natuwa si Mama sa mga request niya <laughs> na may
Hmm.
Saan kayo kumain?
sa labas. Alam mo, nakakatuwa.
Ah, sa labas niyo lang.
Sa Villa, alam, nakakatuwa yung sa Villa, kumain kami sa labas kasi, di ba, dapat sa labas kakain kami ng mga menu doon. Ang kinain namin, lechon manok.
Ha?
Ah?
Yung kata sister ko, kumuha ng tatlong manok, at saka dalawang liempo, tapos tatlong bulalo.
Hmm. Hmm.
Yun lang kinain. <laughs> Sabi ko, ha?
Sana pala sa bahay na lang.
<laughs> Sana sa bahay lang na kumain. Pumunta pa tayo dito.
Marami pa yan.
Tapos, yun lang kainin natin.
Baka di makakarami ka pa ng kanin, makakarami ka ng
<laughs> Oh, tapos sabi ko, mag-order ka ng ano ngayon, ng iba pang putahe.
Yung ano ba, yung hindi madalas kinakain.
Oo, sabi ko, kaya tawang-tawa ko sa kapatid ko kasi siya kasi yung nag-ano, akala
Oo, yung minsan lang natin nakakain.
Order.
ko, pumunta kami doon, tapos isa-isa kami ng order na may tag 180 doon, no, isang order, may rice na, may ulam na, yung ganun ba?
Order.
Ay, in-order niya, yun lang pala. Ko, ha? Kumain na pala ako ng parang nasa bahay lang. <laughs> Kaya nga, pumunta tayo dito sa ano, sa labas para makakain tayo ng
Restaurant sa labas.
Hindi
yung hindi natin nakakain, hindi yung nakain natin sa ano, sa bahay lang. Sana bumili tayo ng lechon manok na limang lechon manok doon sa bahay kinain natin.
Sa bahay na lang. Mas mura pa 'no?
<laughs> Kaya nga, pumunta lang dito, pamasahe pa tayo. Ginoo ko.
Mahal pa naman yung kanin, ikaw pa naman.
Oo. Nagdala kami ng rice cooker dalawa.
Eh, ganun pa rin eh.
<laughs> Mas nakatipid kami. Dalawang rice cooker ang dinala namin. Kasi alam ko madami kami eh.
Kaya
Mga pamangkin, ilan, mga 20 kami lahat.
Ay.
Ala pa, mayaman.
So, mababa na ang ano, 35,000 sa ano.
<laughs> Tapos, yun na nga, nabulsa yung iba. <laughs>
Hi!
Pero hindi ako nagbulsa kasi nag-budget ko yung
Sure?
Ayoko maniwala.
kapatid ko. Pero kalahat sila. <laughs> Joke lang. Hindi, yung nag-budget kasi yung kapatid ko nag-budget.
Ay.
Nagbigay lang kami ng pera sa kanya.
Ah, nagdagdag. Marian, kailan ka babalik ng Manila?
Bukas din ng gabi.
Ha?
Ah, ano lang, talagang paano lang sa anniversary.
Tatapusin, and then kinabukasan pa, tatapusin ko na anniversary.
Ay, sure talaga?
Magbabarko ako pa.
Huh?
Babalik ka na bukas? Tapos.
Sa 9.
9 na agad ang
Oo.
Napakadali. Parang ano lang pala.
Kasi yung boyfriend ko magagalit pag hindi ako umuwi.
Oh, graduation kasi ng grade 7.
Ah, hindi rin.
Grade 7!
Hindi rin. Kasi yung boyfriend niya kasi, minamadali siya kasi nga, kating-kating yung bibig niya.
Pero in fairness, sexy-sexy pa din si Marian, ah. Hindi siya tumaba.
Alam mo naman to. Hindi niya, makati yung bibig niya.
<laughs>
Ayan oh, may escoba diyan, oh.
Parang, <laughs> kasi yung bibig, hindi niya makamot. Kaya yung ano ng boyfriend niya, yung pangkamot. <laughs>
Ah, sinabi rin ni mama, ni nanay pala na uwi ka rin agad.
Ang haba na.
Oo.
Okay. Saglit ka lang pala namin makakasama.
Wala akong dalang damit eh. Eh, gamit.
Yun na naman siya. Yung ano na naman niya. Ano yung mga nandiyan na iwan niyang damit, yan na naman iiwan niya.
Feeling ko lang, ang dami kaya nang naiwang gamit dyan na mga damit-damit.
Ay, hindi, si Marian, unti lang ang damit niya dyan. Ako talaga marami.
Punta yung damit niya.
Parang nalulungkot ka, Beshi.
Kaya nalungkot din ako kasi nalaman ko na ano ka lang.
Bakit ang bilis mong umuwi? Akala ko September ka pa.
Magalit yung boyfriend ko nga.
Ha?
Ayun lang.
May iba na siya ng ano.
Parang,
O sino ka man?
Nag-focus na si Ay!
Ah! Ano ka na? Nang, mag-ano ka? <laughs> Ano tawag doon?
Pero parang may nagpapatibok na ng puso ko
Sa tawag?
Mag-change ka na.
dito.
Hala!
Kagabi. Charot!
Agad-agad?
Ay, agad-agad. Grabe naman.
wala namang bago sa'yo. Ikaw pa, easy to get ka na.
Ikaw pa ba?
<laughs>
Ikaw pa ba easy to get na? Ayun.
Oh, nag-chat nga siya eh.
Nakailan daw?
Sabi niya pumasok na ako sa school.
Ah, grade
STP.
Ayan na. So, mag-i-stay
8 na.
Ayun nga lang.
to. I'm sure.
Oo, grade 8 na.
Parang kilala ko yan.
Ha?
<laughs>
Ay, hindi.
Ay?
Tulog ako kagabi maaga.
Hindi yun biglang nangati. Ano niya talaga? Sakit niya talaga yun.
Kaya ba sabi niya, ngayon siya at punta na kami sa labas, doon sa school. Yun pala, para may makita siya.
Ah, oo.
Para may maaya siya.
Gagamitin niya lang yung store ko.
Oo.
Yung talaga, store ko talaga siya.
Oo, sabi niya,
Ay,
Doon kasi kami
uy, basic,
okay.
kakain.
punta tayo sa ano, kay Ma'am CG. Chinat ko na siya.
Tsaka hindi ka pwede, pag pumunta ka rin ng 1:30 or ano, wala na, ano na, nagliligpit na kami.
Tapos ginanon ko siya, basic, kati ka na naman. <laughs>
Nagkagulo na dito, guys.
Pinakamaganda.
Nandito na din si Jigjag.
Ayan na yung pinakamaganda.
Hindi ikaw.
Hindi ka maganda.
Tsaka kiniklaim mo naman sa sarili mo na maganda ka.
Diba?
Na si Jigjag.
Picture sa daw.
O yung, nabasa niyo yun?
And,
<laughs>
Kaya,
okay ka na, Jig?
Nabasa niyo yung mga comment na yun?
Okay na.
okey lang narang namawi ay wala siyang mawi sa Tagalog.
Dapat si Oyong lagi kasama, chu chu chu. Huh?
Bumabawi.
Oo, bumabawi.
Bumabawi si Jigjag, guys, kasi, oo.
Sa tulog kasi laging puyat.
Kasi puyat siya, kaka-veggie, nung mga nakarang araw.
Tsaka tama yung post mo, at least, hindi na siya nahihirapan. Kasi
Tama naman talaga. Kasi ano,
Kasi nakapag Singapore, Japan, ayun yung sumama sa mga lakad na yun. Kasi nga,
Oo.
yun yung rason din na ayaw niyang sumama kasi syempre, iniisip natin pag ganyan may mga
si
Oo, lagi.
sakit-sakit na ano, kapamilya natin. Kahit ako ba naman, no?
May sakit na kasi si lola ay oo.
Lola.
O di yung nag-ano tayo?
Bedridden na siya.
Kailan ba yung umalis tayo sa Surigao? Di ba tulala siya?
Kasi nag-away sila ng jowa niya.
Ha?
Hindi.
Actually, sabi ni Marian Day, saan yung
Wala akong jowa.
May time na tulala si Jigjig.
cellphone ba yun? Toy, tingnan yung cellphone ni Uyong doon.
Yun yung time na iniisip niya yung lola niya.
Hindi kasi ano
8 years ka ng vlogger, Day.
Cellphone die. Wala akong cellphone din na.
lang din yung kay Jigjag. Siyempre, yung takot na kapag nasa malayo
Charge man to.
Hanap pa kayo sa ka-phone?
siya, tapos kailangan niyang umuwi ng
Oo.
Oo. Yep.
alanganin. Paano kung sobrang layo, yung overseas na, kung ay hindi,
Yeah, tama.
Truck mama mo, Day.
Singapore o Japan, di ba?
Noon.
Kaya hindi siya, ano, kaya as kung kasi ayaw niya.
Ayag, Day.
Pero lakas ni lolo mo, no?
Oo.
Grabe.
Umabot siya ng 95.
Grabe, no?
Dapat 96 siya
95 years old.
96 na siya dapat ngayong September.
September.
Bukas kasi guys, mabibisi kami kasi anniversary bukas ng Hinaguan.
Number one man si Bakang sa People's Choice.
So, medyo kompleto-kompleto kami bukas sa anniversary ng Hinaguan Nature Park.
Ikaw pa ba? Sus, ikaw pa, sus, kaila kita. Hindi ka magpahuli.
Kaya yan yung pakakaabangan natin bukas.
Sa oras ka. Kasi makaabang pa ko ugma. Charot.
Ha?
Nga naman.
Unsa day atong suoton di ay?
Musuot pagka.
Swimsuit raman.
Ah, swimsuit.
Sinsod di ay, nadilik, pwede.
Hindi mo best in swimsuit.
Best in swimsuit daw
Then,
Naa di,
bukas,
Naa.
ay three.
guys. So,
Miss Giloto.
Uy, ano na?
humanda ang mga outfitan. Na, nagsisidatingan na sila.
Ay, wagan.
Gwapa kay Kamar. Ayan. Si Melmar po yung magiging host ngayon sa, ayan eh.
Magnani pa ako.
Pwede ra. Ano na lang. And siya yung magiging host later sa function hall sa wedding. And then, ayan, at nagsidatingan na po sila.
Wala di ay gigwapa.
And nandito po yung bride. At the same time, si Trisha or si Katrish Vlog pa din ang nagbe-makeup sa kanya. So tawag na, Jig? Nagre-retouch sila ngayon.
Kaila jud ako dai.
Ayan na.
For the vlog.
Hi guys! Okay.
Wala nagsin.
Go, Mar! Mar, igang kaayo, Mar.
Catering. And then after that, we gonna start our program po.
Ha? Kang.
Para iwas po tayo
Ayan, at nandito na sila. Naka-ready na sila dyan.
sa tawag magtatanaw or magkagubot na sa kilid-kilid.
And set na sila.
And of course, meron po tayong photo booth. Dana po sa before the entrance at sa ating venue, dyan po sa pool side. If you are going to look at the pool, it's found at the right side. Yan, may photo booth po tayo. You can ask. Sound check. Okay na.
Paguyod.
Sa adlaw later on. But don't worry, 4:30 beyond, dili magani siya na ani nakainit dayon. So, during our program, malesin naman din ang kainit. So, among dako nga pasensya sa inyong tanan po.
Ayan na, fresh fresh na ako. Nakapagligo na ako, guys. Dahil later is mabibisi kami kasi magre-ready kami ng mga rikados, mga sahog para bukas sa mga lulutuin namin. So, alas 5 na ng hapon dito. And since bukas naman is walang pasok si Diday, so oh, later later na ako uuwi. Siguro mga 7 or 6 kasi tutulong ako dito sa paghiwa-hiwa ng mga lamas, mga rikados, at iba pa na preparation. Nakapagpangompra na din para bukas sa mga lulutuin sa Hinaguan Nature Park anniversary! So, abangan natin. Yan ang ating pakakaabangan bukas sa aming ganap. So, thank you for always watching, guys. And hindi na ako masyadong nag-video doon sa nag-event. Siyempre, nais kong i-shout out si Ma'am Rafaela na laging nanonood sa ating video. Thank you po for always watching, Ma'am. And God bless. Ayan na, guys. See you tomorrow. Bye!